Hala, ayan guys. <laughs> Dadaan tayo. Dadaan. Hala, meron silang ano. Hala, may frame. Ang ganda ng frame, Day. Ay, kunin natin. Kunin natin, no. Kunin ko yan. Maganda eh. Ilagay ko sa ilalim. Saan eh? Tago ko nga. Kasi, saan ko ba ilagay ito?
Dami oh, mga libro pa dito.
Tago ko dito, oh. Wait lang. Ay, naku, wait lang guys. Tago ko. <laughs> Sayang to eh, no? Sayang to eh. Kung hindi ano. Ay, maganda pa na. Saan to ilagay, huy? Wait lang guys. Wait lang guys. <laughs> Tago ko. Ano yan?
Box.
Ay, oh, maganda pa siya guys. Hindi kasya. Ayan, hindi kasya. Oh, tato eh. Ilagay ko.
Lagay mo na muna natin doon.
Saan?
Basura.
Ay, wag doon. Mawala doon. Saan ilagay?
Sa bahay.
<laughs> Sayang, no? Ayan, bye-bye muna guys. Ayan guys, nakakabit na yung ano, yung tatlong ano ko, yung frame. Ayan, Photo frame. <laughs> Ang ganda guys. Yung box kay ano yun, kay Archie. Yung nakita yung box, nandun sa kanya. Ayan. Ayan. <laughs> Lamig.
Malamig yung hangin. Ayun guys. Dadaan daw kami dito.
Ayan, oh.
Hala, maraming cabinet, oh.
Pang ano yan, te? Pang kusina. Ito, oh.
May bag.
Ito, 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 ito.
Ano yan?
Salamin, oh.
Ay, oo nga. Ano tong naka, ano sa...
Tanggalin.
Tanggalin mo nga yung salamin.
Ay, wala akong susi. Yung susi mo, te.
Ay, ito, ano to? Hala, maraming mga ano dito, oh.
Di ba may mirror?
Frame.
Oh, buo pa siya. Wait lang, kuhanin natin. <laughs> Tada!
Ay, wow, ang ganda pala.
Buo. Di ba buo pa siya, te?
Ay.
Papel lang yan. <laughs>
Ha? Ay, ano to? Ay, oo, maganda siya, Archie. Kunin mo.
Di ba? Oo, sa'yo to, te. Kasi meron na. Ito yung picture frame mo, sinasabi ko sa'yo.
Ito nga, malaki. Mamaya na natin to kunin.
Eh, ano mo to kay Hakan?
Eh, nakakahiya naman yak.
Baka kuhanin. Ay, pasok na lang natin dun sa pintuan.
<laughs> Yan, nakakuha na siyang isa. Mamaya na tong frame, uy. Ano pa ba yung iba? Oh!
Nay!
Oh! Wala, naputol. <laughs> Hindi, maano lang yan, mabalik.
Sabi ko sa'yo, ito, wag eh.
Mabalik. Natanggal yung ano. Daming ano, guys. Ito ang cabinet, oh. Pinatay tayo yung cabinet. Sa kusina. Ay. Mga, ang lamig. May ano, bag pa siya, guys. Ah. May bag. Ano to? Ay.
Wala na to. Brush pala. May maliliit na ano, oh, tiles. Ayun, oh, ang galing. <laughs> Maliliit na tiles na may ano. Na may ang dami. Tapos, ano to? Tiles din siya guys, oh. Ay, Archie, ang ganda, Archie. Mga tiles siya, oh. Mga tiles, oh.
Ang pangit ng tayo.
Hindi, ano, maganda yan pag ano, malagyan ng ano, semento. Ang ito, mga frame pala siya, Archie, oh.
Alin?
Mga frame.
<laughs> Ano, tree?
Frame. Eh, hala, ito malaki. Hala, ito malaki.
Okay.
Ayan, kunin ko to.
Ito, oh.
Mamaya.
Ay.
Ano yan? Frame din?
<laughs> Hindi ko alam.
Walang ano siya. Ito, kunin ko to mamaya. Dito muna to.
Ito, anong laman na ito?
Buksan mo nga to, Archie, oh. Ayan. Oh, malaki.
Ay, ano, lagayan ng damit, oh.
Ay, oo, box, box siya. Ito malaki. Oh, maganda, malaki.
Ito, ito. Ay, aircon.
Yan, malaki. Kunin ko yan mamaya. May carton pa siya, oh, pang ano, frame din to. Oh. Ito wala na. Wala na. Yun lang, dalawa. Mamaya na yan. Kunin ko to mamaya. Dalawa, no?
May salamin ka pa.
Yan, mamaya guys. Sana maano yan. Hindi makuha yan. Tara.
Last guys.
Tara. Tinanggal ko pa naman. Inilagay dyan. Baka kukunin yan mamaya. Okay lang. Ano to? Plastic. Ay. Ano? Ayan, bye-bye muna guys. Ayan guys. Kunin na namin yung <laughs> ayan.
Ito oh. Ito.
Ay. Ano ito?
Parang maganda din yan.
Ay, carton lang.
Carton lang.
Carton lang pala siya. Huwag na.
Carton lang siya.
Ito.
Ano yan? Ano yan?
Ano to?
Ay, yung ano.
Hindi ko alam kung ano ito.
Meron siyang ano. Ay, ito. Ah. Ito ba oh? Miss Metrosan ba to? 12 4.
Ito, laptop bag to. Akin na lang to. May laptop ako eh.
Oh, pwede. <laughs>
Anong buo ba yung zipper?
Tingnan mo.
Yung buo.
Meron ding bag, oh. Ito, ah. Kulay red.
Mapangit yung bag ko.
Hindi naman siya pangit.
Pangit yung bag.
Kunin ko nga to. Archie, tulungan mo ako.
Alisin ko yung ano.
Ah, bag. Titingnan ko kung okay pa. Ay, ang bigat niya. Oh, diba?
Ay.
Oh, pwede na to, no? Pulang pula.
Ano ba to?
Kunin ko to.
Lamesa, te.
Saan?
Ito, lamesa siya.
Patingin.
Ay, wala nang salamin.
Wala na salamin.
Oo. Kung may salamin sana kukunin ko.
Huwag nga to. Ano to? Oh, wala. Maganda pa ata to. Bedsheet, oh. Bedsheet. <laughs> Lagay ko dito sa ano, sa bag. Oh, di ba? Meron pang lock, oh. Box. Wala, ano to? Para ano to, Archie, ah? Pang lock ng belt. Maganda yung box.
Lamesa siya. Oh.
Oh, maganda yung box.
Kung maliit sana siya, sabihin ko kay Hakan, tulungan niya.
<laughs> Saan? Patingin.
Ito sopa oh. Kaso malaki.
Oh, para sa ano mo doon, no? At saka yung frame, guys, kukunin ko ulit yan. Wala na.
Wala na to.
Ito cabinet, oh. Ito din, ah. Wala na. Ayan, guys, <laughs> bye-bye muna.
Nakapag-shopping tayo ng
Nag-shopping kami, yung frame sa akin, kay Archie yung bag. Sa akin bag at saka ano, yung box. Ayan, ayan. At saka yung bedsheet. <laughs> Ito.
Ano yung carpet eh.
Laki. Carpet. Ay. Ayoko na yan. Ayan, bye-bye guys. Thank you so much sa lahat. Bye-bye. Ayan guys, yung nakuha ko, <laughs> yung bedsheet, bag, at saka ano, photo frame. Ayan. Ang lalaki guys. Ilalagay ko dyan. <laughs> Ayan, nalagay ko na yung ano. Dyan ko na ano. Kasi wala siyang masyadong ano, decoration. So, mag-ano pa ako nito kung ano ilalagay ko dito. Mga picture ko na lang, magpa-ano kami. Magpa-copy ng picture. Ayan. Thank you so much sa lahat guys. Sa lahat na nanonood. Thank you, thank you so much. Ayan, bye-bye.